In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada.
Isinasapuso namin ang bawat gawain of changing lives. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Sa naitalang antas noong December twenty twenty-four, ayon po yan sa Philippine Statistics Authority. Ang inflation rate ay pumasok pa rin sa target ng Administrasyong Marcos na two percent hanggang four percent. Ayon kay National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan, ito ay magandang indikasyon ng mga hakbang ng gobyerno para mapanatili ang matatag na presyo. Inaasahan din naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na mananatiling na
Process at ibig sabihin, hindi na ito dadaan sa deliberasyon ng House Committee on Justice para i-determine o tukuyin yung sufficiency in form and uh, substance.